Hello guys, mayong morning. Maulan na panahon Sabugo, nagbaha. <laughs> okay, ah short video lang. Nalang ko gusto i-share niyo. Within the first 10 days, ulitin ko. Kung wala ka nag-birthday ng month of September, 904-914-924-906-916-926-907-917-927. Pagpuyo, wakay katugod nga mo sabay anak. Okay? Kung wala ka nag-birthday na kung gimension ha, bubo ka lang tanga ka pag sinasabi mong marami yan. Bubo ka lang tanga ka kung wala ka nag-birthday na ayaw pag apil apil kay wala kay budget. <laughs> okay. 904-914-924-906-916-926-907-917-927 Within the first 10 days, kung gusto niyo ako i-challenge. Bye bye.